Governor, kanina o dito po sa ating uh, programa ay uh, marami pong nanunood at nakaantabay na mga kababayan natin at uh, nagtatanong po sila, Governor, doon sa sitwasyon po ng Marcopper sa ating lalawigan.
Well, uh, patuloy po ang uh, mga ginagawa natin para tayo ay uh, uh, makarecover dito sa ating claim uh, laban po sa Marcopper. Uh, alam niyo naman po ay uh, meron pong uh, pending case dyan sa Court of Appeals. At uh, yan po yung uh, case na pinail nitong si uh, uh, Esther Hernandez uh, versus uh, Barrick and uh, Placerdom. Galing po yan sa Supreme Court at uh, yan po ay yung uh, writ of uh, kalikasan case, no po? Nakapending po sa Court of Appeals. Ang ating pong provincial government ay uh, lumahok na po dyan, nag-intervene. At ang kinukuha po natin dyan ay yung makakuha po tayo ng uh, order sa Court of Appeals na order na po itong uh, uh, Barrick at Placerdom na gumawa na po ng uh, remedial measures, no, uh, para po ma uh, prevent or uh, mapigil ang possible na may mangyari pang mining disaster. At alam naman po natin na napakadelikado ng Magila-Gila Dam at Makulapnit uh, Siltation Dam. At uh, delikado pong pumutok yan at yung uh, earth barrier po ay bumigay. At uh, mag-release na naman po ng mga tailings at mga toxic uh, substances sa ating mga ilog na Boac at uh, uh, Mogpog Rivers. Ano po? So tinututukan po natin yan. At uh, nag-intervene na nga po tayo, uh, yung gobernador, ang representante ng provincial government. At uh, ini-expect po natin na makakakuha po tayo ng uh, uh, mga direktiba sa Court of Appeals para po gawin na kaagad yung pag-repair nitong uh, mga iniwang mga istruktura ng uh, Marcopper. Ano ho? Tapos ngayon po ay uh, meron po tayong uh, uh, ginagawang hakbang para po ma-recover yung uh, utang ng Marcopper sa provincial government. At uh, inaayos po natin yung uh, pag-determine ng talagang halaga na utang nila na malaki-laki rin po. At nung, uh, uh, nung dalawang araw lang po nakakalipas ay sinabi sa akin na doon po sa isang bayan ay mahigit one hundred twenty million pesos na po ang kukolektahin. Itutuloy po natin yung auction ano po, ng uh, properties ng Marcopper kung hindi po sila makakabayad.
At uh, tinututukan din po natin yung kaso na uh, hinabla, kriminal po ito, laban kay uh, yung mga executive po ng, uh, ng Barrick at nakapending po yan sa Municipal Trial Court. I-revive po natin yan para mabigyan ng katarungan po tayo ang ating mahal na lalawigan laban po sa mga executives ng uh, uh, Barrick at Placerdom. At uh, sa ngayon po ay inaayos na po natin itong uh, complaint for damages at uh, nagpiprepara po ng complaint ay uh, si Attorney Romel Fernandez, ang ating provincial uh, uh, legal officer. At uh, sa loob po ng uh, madaling panahon ay ipa-file po natin yan. At uh, kailangan po nating makarecover dyan sa ng damyos, no, o damages laban po sa Marcopper, sa Barrick at sa Placerdom at iba po mga korporasyon na connected sa kanila. Uh, alam niyo naman po, patuloy pa rin ang pinsala sa kalikasan ng uh, mga naturang mga kumpanya. Kaya po kailangan uh, magbigay sila ng damages uh, para po maibalik natin ang uh, uh, magandang uh, sitwasyon ng ating mga rivers. Alam niyo po yung Calancan Bay, hanggang ngayon ay uh, nandyan yung mga toxic na substances, mga materials, pati po yung mga tailings. Eh hanggang ngayon po ay uh, ang report po ay contaminated po yan. Kaya po uh, pinagbabawalan po dapat ang ating mga kababayan dyan na maligo. At yung pong uh, mga nahuhuli dyan ay dapat pong uh, pagbawalan na kanin. Ano po? Yung Boac River po ay talagang nandyan pa rin po yung mga tailings. Kaya kailangan po nating makakuha ng mga order para po uh, maayos yan. At uh, dapat pong magbayad sila ng damages dyan dahil sa hanggang ngayon po ay apektado ang ating Boac River, pati na rin po yung uh, Mogpog River. So patuloy po ang ating uh, paglaban, mga kababayan, para mabigyan po ng katarungan ang ating mahal na lalawigan ng Marinduque.
Opo. Governor, kung sakali pong uh, ituloy na po ang pagsasampa ng kaso against Marcopper, Placerdom, and Barrick, ano po, Governor, uh, noong nakaraang administrasyon, ito po ay uh, umano ay isasampa ay sa bansang Canada. Saan po isasampa ang kaso against them kung sakasakali?
Well, napagpasyahan na yan ng Sangguniang Panlalawigan na uh, dito na lang ipafile yan sa Regional Trial Court ng Marinduque at uh, dito naman nangyari yan. At dito naman sila nag-operate. So karapat dapat lang na dito i-file yan. Of course, meron ho tayong uh, option o uh, discretion to file it sa Canada. Pero nakita po natin, eh nandito naman po lahat yung ating mga testigo, nandito po lahat yung mga ebidensya. So talaga pong uh, dahil lang sa rason din na mas uh, kumbinyente po sa atin yon, eh di dito naman po natin talaga dapat i-file. Saka dito naman po talaga nangyari yung aksidente. Kaya dito na po napagpasyahan na i-file yung uh, complaint natin for damages.